La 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 la. Dahil palang mga babasahin nito. Hi.
Good morning po.
Good morning. Oh, eh bakit parang pagod na pagod ka naman, Ate Jianne?
Nagligpit po kasi ako ng gamit. Pagod na pagod ako. Eh paano? Bukas uwian. May 1, araw ng manggagawa.
Ay, oo nga pala, no? Kaya pala, nakalimutan ko yun.
Opo, Ate Jeeffa.
Ano nga ba ang Labor Day?
Ang Labor Day ay ipinagdiriwang tuwing unang araw ng Mayo. Maraming pampubliko at pribadong institusyon ang sarado para magbigay daan sa selebrasyon na ito. Ito ay mahalagang ipagdiwang upang makilala ang kontribusyon ng mga manggagawa sa ating bansa. At alam niyo ba na ang unang Labor Day ay noong May 1, 1903?
Ah, kaya pala wala tayong pasok bukas.
Oo, ma'am.
Eh, buti ka pa, alam mo na yung mga gagawin mo bukas. Tsaka, alam mo ba, ang dami nating natutunan dito sa KuwenTuto!
KuwenTuto! Ang kwentuhang
Tiyak na meron kang matututunan. Muli ako ang inyong daldalitang kwentista na si Ate Jeeffa, kasama si
Ate Jianne!
na nagsasabing mga bata, lagi kayong magdadasal
At magbabasa ng libro.
dahil sa National Library of the Philippines, mag-e-enjoy ka dito.
Mag-e-enjoy ka rito!
Hanggang sa muli, paalam!
Paalam!